Pasyal din po kayo doon sa ano namin, sa lugar namin.
Yan ang tanong na wala kung kailan masagot.
Kami yung bahala. Oo. Eh, ikaw rin, Iha.
<chuckles> Oo.
Ah, pagka gusto mo rin pumasyal, sabihan mo lang si Ate Ana mo.
Yes po. Pumapasok pa.
Ito, kung gusto niyo tumuloy dito, mga tulugan dito.
Oo nga, sabi raw ho pala, libre.
Ayun.
Libre daw ho.
Dito?
May
Oho.
Hindi, may bayad.
bayad?
Doon po, doon sa kabila ho, yung pinanggalingan natin.
Ah, ganun.
Ah.
Oo, nasabi ho nila. Libre po. Kung gusto na
Diyan, medyo mahal-mahal.
mag-stay. Ang problema nga lang ho, pag mag-stay dahil sa layo ng lugar, eh, alam niyo na, sasakyan ang magiging problema lang.
Sakyan talaga.
Oo.
Kasi malayo papasok.
Pero anytime, ang dami pong ano, naka ano ngayon, naka-book.
Hmm.
Oo, nakita ko doon sa nung nagpunta ako sa museum ho. Ah, ang dami po na ano, bisita nila. Pero yun nga ho sinabi sa akin nung ano, nung brother na anytime pwede pong mag ano doon, mag-stay.
Kasi nga holiday kaya siguro marami.
Eh, hindi po, anytime ho, anytime, any day.
Hmm. Hmm.
Sino po nagsabi sa inyo na 100 hectares po ito?
Ah, sino ba nakapagsabi sa akin? Si Doc Arnold yata.
Ah,
Mga Catholic, mga Roman Catholic, sila yung mga malalawak ang kwan dito.
oo nga po. Mayayaman po sila. <laughs>
Malalawak ang lupa.
Oo.
Mga nuns.
Eh, sa Methodist po ba, alin po ang pinakamalawak po ang area? Sa buong Pilipinas?
Yung sa Cavite, yung seminary doon, yung Union Theological Seminary.
Oh, talaga ho? Saan po? Sa Ah. Yung para ho sa pastor.
Opo, nandun din yung PCU eh.
Ah, Philippine Christian University, doon na ho napunta?
Doon po.
Nasa Cavite po.
Yung dating nasa Taft Avenue?
Meron din po doon.
Ah, iba pa ho yun. So, ang main office ho ay yung nasa Taft Avenue?
May, oo, merong Dasmariñas
I see.
Nasa Dasma po.
Campus.
Oh.
Nasa Cavite.
Ito yung kwan, mga babae.
Ah, I see.
Ano, wala akong
Wala ka rin kwan dyan?
Ito ang monasteryo, ah, simple nga lang.
Ito, ganun din.
Oo, monasteryo ng mga babae. Oh, pero ang ganda rin ano. Pala. Okey. Dapat pala dito po ako. Ay, maganda pa. Hmm. Sayang, dapat sana sa dito.
Yan, yung motor.
Wow, umaaraw, himala. Char.
<laughs> Oo nga, may araw.
Dumating kami dito, oo. Araw-araw.
Malakas ang ulan mo ata pagbiyahe nyo.
Opo, napakalakas po. Mama, ayun o, kanina.
Ay, nakakapagod.
Nakapunta na kayo dito.
Ah, saan po? Ay, oo, sa City Hall. Oho, kanina ho, yung diyan ako na niya kanina.
Akala ko dadaanan bayong mo.
Hayaan mo na, mamaya na lang
Auntie, nasali daw ba si Teacher Janet?
Hmm? Andyan ba siya?
Nagapatanong lang man ata.
Wala, kasi 29 pa man. Pero kung andyan siya, sige, pakainin nila. Ang alam ko na darating ngayon, kasi yun ang sabi, si Carla lang at saka si Jay, si Wilfred. Yung iba, dinner na lahat.
Ay, mamaya.
Si Joel bukas pa ng breakfast. Si Ma'am Janet bukas din ng breakfast.
Hindi na ka mag-cake mo.
Hindi na. Relax na. Wala ko dala nga kwarta sa kitchen ko.
Sorry.
Balik na lang kung pangsubak sa
Hindi kay Carla.
Google. Dahil dugangan ko na lang doon.
Paklay na lang mo pa kuan.
Oo.
Ganda sanang tignan ano ho, nataon lang na may tinted, kuhang-kuha sana lahat.
<laughs>
Ano ho.
Nakamas si Manong.
Munching lechon. Kung bibilhin naman po ngayon, ipainit na lang kaya bukas?
Na ano yon?
Yung lechong manok? Or
Ay, kuan, pangit na siya.
Eh, 28 pa lang ngayon anak. Oo.
pangit?
Okay lang naman, marami naman.
Ipainit na lang bukas.
Hindi, hindi ako na lang po
Hindi ba
Ay, malapit
ang ano.
may malapit naman bilhan doon.
man din dyan sa San Jose.
May magmamotor lang man siya.
Oo, pwede lang mamotor.
Hmm.
Kahit nakunin niya ng mga 11.
Marami naman bilhan. 30, oh, 11.
Yeah, walangan yung 11:30 kay i-bike pa yan.
Oh, 11.
Hindi, ako na anak, kasi babiyahe ako bukas. Pagbalik ko na lang, yun. Para sariwa pa yung oo.
Di, o-order na kami ngayon. Para kukuhanin na lang siya.
Para
Parang Baguio ang taas. Saan po papunta to? I mean,
Sa Gaisano tayo.
parang iba yung daanan.
Oh, iba ang dinaanan natin.
Bakit po?
Ah,
Parang, ano ba ito?
para makagala.
Para maikot ninyo ang likod ng <laughs>
<chuckles>
Mas maluwang dito.
Mas maluwang dito. <laughs>
Ano, mas ano,
Eh, ano hong lugar ito?
ah, ano ba ito? Hindi, malay pa rin ito.
Malay-balay pa rin.
Ah, okey. Hindi, I mean ito hong pinaano natin, binabagtas.
Yung ay, anong kalye?
Oo, hindi itong dinadaanan natin na 'to.
Nandito yung isang retreat center ng mga ano, Katoliko.
May suwi.
Ano yun?
Jesuit, di ay Jesuit.
Jesuit, oh, Jesuit.
Ah, yung mga priest din ho, yung mga pari din.
Oo.
Jesuit Retreat Center.
Oh.
Kapag may mga bisita kami, diyan din namin pinapatuloy, mas mura kasi.
Ah, gano'n ho. Ah.
Ano bang kalye ito? Hindi rin namin kabisado masyado yung kalye.
Ano, nag-shortcut ho si ano, director?
Hindi naman po sa shortcut.
Ah, okey.
Parang shortcut din.
Shortcut na long cut.
Shortcut na longkat, mas
<laughs>
<laughs>
malayo.
San, ano to?
<laughs>
San
Ano 'to?
San Isidro College.
Isidro? College.
Oh, yung kulay blue ho?
Ah, Impalambong pala dito.
Malambo.
Impalambong. Yung mga pangalan ng lugar dito, Impalambong, Impasugong.
Palambo. <laughs>
Hmm.
Kakasama na Empanada.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ay, sorry.
Nandito yung City Health. <laughs>
Ito, nung kasagsagan ng COVID, dito nagpipila ang mga tao magpatusok.
Ah, City Health Office ho ito. Ah.
Ah.
Dito.
Ito ho, 'yan na.
Oo.
Hmm.
Yan, dyan kami noon. Hanggang dito ang pila, papunta dyan.
Hmm. Eh, kayo ilang beses na ho kayong naturukan po ng COVID?
Natusukan. Dalawa.
Dalawa ho.
Tsaka yung isa pa, yung ano pa yung isa? Booster.
Ah, yung booster ho.
Mister.
Dalawa lang kayo? Tatlo?
Ha?
Tatlo lang kayo? Katatlo?
Tatlo man lang eh.
Dalawa.
Dalawa lang, oy.
Ako, paapat.
Nakaapat nang wala pa ring saysay. Kasi, kumbaga panay ang multiply ng ano, ng COVID.
Ayaw, kung tama na yun.
<chuckles>
Mm.
Paapat akong injection.
Parang pinera namemera na lang. <laughs>
Ano?
Grabe ang gastos ng gobyerno doon, ano?
Oo, sobra.
Uy, bakit naman sarado?
Ay, nako. Walang parkingan.
Puno o ano po ito?
Ay, nalang.
Eh, itong sa left side po?
Wala.
Eh, ah.
Wala.
Oh, ito ang mahirap ng iisang mall.
Ay, nag-iisang mall lang po 'to?
Oo. Wala eh.
Pero alam niyo pagkaganda-ganda ng ano niyo, ng City Hall ho.
City Hall talaga ang maganda.
Ah, ano ho sila, hindi ho matakaw sa pera, matakaw ho sa serbisyo para sa tao.
Ay.
Kaya naiyak ho ako kasi kakaiba yung City Hall niyo. Napakaganda, talagang ginastusan ng pera para maging
Asa na gani? Chowking.
Oo, tabi ng kuan.
maganda, hindi tinipid.
Paano ka dyan makaparking?
Nay bakante, wala.
Walang bakante. Ay, red ribbon man pala. Saan ang Goldilocks din? Ay,
Eh, puwede na rin ang Red Ribbon, anak.
Sa next na kanto yung cake boom po.
wala na ah. Nasa market yun.
Ay, may isang cake boom po dyan, ante.
Ah, may isang cake bomb.
Diyan, oh, doon meron yata doon.
Hmm.
Ay, wala na, liliko na to.
Di ba katabi niya ang gold?
Eh, kung mag-Jollibee ka na lang anak, tapos ano na lang, ah hindi, i-order na lang sa kanila, gano'n.
Na? Hindi, papalabasin mo pa sila? Hindi, ah. May mga klase sila.
Ide-deliver 'yan, oo.
Ah, Jollibee? Parang di pa naman birthday yun.
Oo.
Parang
Puwede ba namang hindi? Gano'n lang naman ano, tapos
Wala naman tayo likuan.
maganda yung
lagyan mo na lang ng ice cream, lagyan mo ng cake, gano'n.
Hindi ka pwede dira o sarado.
Ay hindi na nagluluto.
wala namang lulutuin, ah.
Ah, kaya nga ibig kong sabihin, ayun na lang, oh, kumpleto pa wala ng ano, nandun na yung soft drinks.
Yo Eh, okey na 'to, naka ano na, eh. Sarap din yung salo-salo na gano'n.
Ya, magulat ta, abrihan.
Eh, salo-salo naman yun.
Kaya tayo nabuksan. Ano ba yan? Walang maparkingan.
Ito mahirap dito sa Malaybalay. Walang parking area na malaki.
Iyon lang, hindi sila nakapaglagay ho ng parking area ano ho.
Puno na po. Kaya nakasarado yung entrance.
Oo nga ho. Ayun.
Saan na ganito, dire? Saan na ka? Pasarado pa rin. Dire na lang kayo, maghintay. Ay, naku.
Dito rin na tayo dumaan kanina, 'di ho ba?
Kasi nakasarado yun, oh. Hindi sila magpapasok.